Astig naman. Si Lu Wei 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 lang ang female player sa dual ranking. Grabe, halos effortless siya oh.
Oo nga, pre.
F Y I lang ha, hinihingan ako ng online friend ko ng picture. Na-disconnect lang ako. Baka mamaya isipin may tinatago ako.
Ah, kilala ko to yung online asawa mo, si ZhengShuang Wuxiang.
May territory quest lang kami kaya kami nagpakasal. Ba't naman ako magsisend ng pictures sa kanya?
Bukod sa pag-aaral, paglalaro at pagsusulat mo dyan, may iba ka pa bang ginagawa?
Wala nang iba. Yun lang sapat na sa akin.
Alam mo, ang weirdo mo talaga. Yung ibang tao pampalipas oras lang ang games tapos ikaw gagawin mong buhay mo.
Nandito lang din ako. Gusto mo ba makipag-meet up? Sagot ko na dinner.
Hindi, wag na. Ang mahalaga, nag-e-enjoy tayo sa laro.